Ito, mga idol, tayo ng ampalaya. Ayan, sahog. Ayan. So, magluto tayo. Isa muna ako ng, painit muna tayo ng mantika. Ayan, ito, gamit natin. Olive oil. Ayan. Ayan natin yung bawang. Sibuyas saka sili. Natin. Hintayin lang natin mag-golden brown. Sunod na natin yung kamatis. Ayan, luto na yung kamatis. Lagay na natin yung luto ng adobo. Ayan, yung adobo. Ayan, okay. Ito yung adobo natin. Lagay na natin yung ampalaya. Lagay natin yung ampalaya. Ayan. Ayan. Ayan po. Tapos lagyan natin ng adobong ano yan, ampalaya. Ayan. Lagyan na natin ng toyo. Ayan. Ayan. Tama na yan. Bilisan natin. Okay. Takpan muna po natin bago natin haluin. Lutuin muna natin yung ilalim para hindi mapait. Ayan. Okay. Ayan po, nabaliktad na natin. Ito yung ating ampalaya. Ayan. Huwag natin haluin ng haluin para hindi siya pumait. Ayan. Takpan po natin uli. Okay. Ayan, lagyan po natin ng paminta. Ayan, durog na paminta. Okay.
Tapos, dagdagan na din natin ng Ajinomoto, konti lang. Ayan. Up. Okay. Ayan, medyo luto na po. Baliktarin muna natin. Ayan, dahil luto na. Ayan. Okay. Ayan na po, luto na yung ating adobong papaya. <laughs> Ay, papaya. Ampalaya. Ampalaya con baboy. Tikman natin. Yun. Ayan, okay na po. Ito na yung ating adobong ampalaya. Ayan, hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Ayan. Takpan na po natin. Ayan. Okay na. Okay. Ayan. Ayan na po. Ang ating adobong ampalaya con baboy. Okay. Bye. God bless.